So dito tayo ngayon guys sa uh, kalalabas ko lang sa One Ayala Mall. Pagbaba ko ng L R T two.
Dito kami
Eh wala na kasing jeep doon na pumipila dahil hanggang alas siyete lang daw sila. Kaya ito akong nag-L R T. Nag-L R T ako. Ayan, nag-uwi ng mga madlang people, outgoing na. So wala akong masakyan na jeep. Maglalakad na lang ako doon hanggang sa amin. <clears throat> Pwede naman siyang lakarin kasi gabi naman. Lakarin ko na lang. Tawid tayo sa kalsada. So ayan guys, dito na tayo. Lalakad na lang tayo. Kasi parang walang dumadaan na bus dito. Puro mga taxi na lang. Or Grab, ay yun sa kabila may bus. Tatawid tayo doon.
Ay, nabalik kamay ko.
Dito kami tatawid. Tatawid kami. Yun, may bus. May bus. Wala, umalis na. Umalis na yung bus. Magantay tayo kasi ang layo. Ang layo guys.
Si Kiko ang meron. Ano yan? one hundred percent ako, ma'am.
Dito na lang tayo magantay. Yan ang Glorietta.
Kasi lagi kong tinatanong sa kanila bakit, bakit kailangan sa'yo si Kiko kasi pumasok si Kiko, single ako, tapos single siya.
Glorietta Mall. Hindi makita yung ano.
So parang
Na ano siya sa ilaw.
ako.
Na blurred.
Natatawa talaga ako kay Lino. <laughs> Ano lang. Oo naman.
Hindi kita.
Iba, iba lang yung mindset.
Hindi siya kita guys.
May ano kasi, may ano siya, parang may mga insecurities kasi minsan.
Dito tayo sa Makati.
Kaya nga ayaw lang ang
Akala nyo sa ano to? Sa Dubai? <laughs> Charing. Sa Makati ito. Dito lang to sa Philippines. <clears throat> Wala ako sa Dubai. Nasa Pinas ako.
Ay, oo. Ah,
So habang nag-aantay tayo ng ano, masasakyan na bus or jeep. Nag-double ako ano, sakay. Kasi yung pinipilahan na jeep doon, yung sinasakyan ko, wala na. Hanggang seven lang daw. seven ng P M.
Bakla kaya nga, kaya nga lumabas sa boss, di ba kahit may tanghalian, kailangan din lumabas. Kasi kailangan ng may inulusog ba? Oo. Dalawa lang sila. Kaya sabi ko, kayo lang, ako, kasi bigla ko sinabi ko siya.
Kaya ito guys, ang hirap sumakay pala pag gabi na.
Ano ka ba? Kapatid Ay, example lang. Ah, oo. Sabi niya, bakit daw pag nag-O T, pwede ko daw
Ayun.
Pwede. Lagi ko nga kasama sila Ma'am P J.
Okay, so dito lang, hanggang dito na lang tayo.
Pero after nun, sabay sabay
Habang wala pa yung bus kasi. Bye guys.
sama.